Shortcutan ng mga legend. Oh, kung legend ka, alam mo to, syempre. Kaya nga shortcutan ng mga legend eh. Ayos pala tong ano ko, tawag dito. Grab bar ba tawag dyan? Ayun, yung pinagkakabit na ng cellphone holder tsaka camera. Pwede rin sabitan ng ano, seat cover. Ayan mga paro, parang sampayan lang aba. Okay ah, di ba? Dami rin palang purpose yung ano na yan. Grab bar, tama ba? Grab bar ba tawag dyan? Hindi ako nagkakamali. Ayun, balik tayo sa shortcutan ng mga legend para maiwasan natin yung, siyempre alam mo na yung traffic dyan sa may EDSA. Alam mo namang bawal magbike lane dyan eh. Para tayong four wheels dyan, nakapila. Kaya kung alam nyo to, pwede tayong dumaan sa likod. Diba? Para mas mapabilis syempre ang biyahe. Ayan, alam nyo to syempre. Legend kaya kayo. Pares tayo, legend. Legend kamote. <laughs> Ay, S T, ako lang pala kamote. Mamaya may umiyak na naman dyan, sabihin ko lang kamote, huwag mo kami damay. Oo nga pala. Mga magsasalita dyan, yun yung mga, yun yung mga feeling perfecto na sinasabi. Na parang never nagkamali sa buhay. <laughs> Ayan, dito sa likod ng ano yan mga par. Sa likod ng mga bus terminal. Siyempre alam nyo na yan. Diba? Dito sa garahe ng ayan oh, ng Solid North oh. Ayan nga pala, Solid North, update tayo. Ayan, bumabiyahe na sila. Ayos. Let's go. Ingat-ingat na lang ulit mga bossing, mga par. And pag inaantok, mas mabuting tumabi at magpahinga. Huwag na ipilit kapag inaantok para iwas siyempre aksidente. Unang-una ang sakay natin is mga pasahero, mga tao. Kaya pag inaantok, eh, mas piliin magpahinga. Ayun, hindi na ako dumaan doon sa ano. Mamaya mabash tayo doon. Sabihin na naman, nagtuturo tayo ng mali. Nagalit yung mga kaibigan natin dyan sa ano eh. Eh si Doggy oh, you know, uy, Doggy. Mm, chu chu. <laughs> Ayun. Siyempre tuloy-tuloy tayo. Ayun na, malapit na tayo dito sa may E-Rod. Nasa E. Rodriguez na tayo mga para. Ayun ang mm, shortcutan para maiwasan mo yung EDSA. Para hindi ka napipila-pila doon kasi alam mo naman bawal magbike din doon. Baka mahuli ng N C A P. Yun mga par, siyempre ride safe palagi sa atin. Let's go.